Muli po, kahit walang permit sa atin, hindi po kumuha ng permit, walang koordinasyon, kahit yung fireworks yata, wala. Nais ko rin po kunin yung pagkakataon para pasalamatan ang ating kapulisan at ating Peace and Order Department dahil medyo marami po mga events na naganap nung weekend. Nagkaroon po ng dalawang concert nung Sabado, ano? Una po yung music festival sa Bridgetown na umabot ng 30,000. Umabot ng 30,000 ang crowd sa Bridgetown nung Saturday. Talagang ang daming banda, ang daming bisita. At yung pangalawa po, yung sa Arcovia, yung concert po ng St. Gerard Construction. Kahit hindi po sila kumuha ng permit, minabuti po natin na magpadala ng tulong at ng suporta sa pamamagitan ng security. Yung mga kapulisan po natin, kahit di nag-coordinate sa kanila, pumunta pa rin po. At ako rin po, nagpadala po ako ng mga tao, yan, sina Major Tubog, ano, ng ating Peace and Order Department. Alam nyo, bakit ko ba to binabanggit ngayon? Kasi sigurado po, may mga susubok na naman na baliktarin tayo. At ayaw man natin patulan, ay napaka-importante na lumabas ang katotohanan. Doon lang naman tayo, sa katotohanan lang po tayo. Ba't ba kailangan po kumuha ng permit? Ano po ba yung punto ng pagkuha ng permit? Dahil lang ba trip lang natin o gusto lang natin? Hindi po. Kailangan po kumuha ng permit. Ito po ay matter of public safety, public order. Pag nagkagulo, kung magkaroon ng stampede, opo, mababa yung tsansa na may mangyari. Pag magkasunog, magka-emergency, pero posibleng nang mangyari. At nangyari na ito dati. Kailangan po ng koordinasyon sa pamahalaan. Mas maganda kung alam din ng barangay. Mas maganda kung alam ng kapulisan. Pag kumukuha po ng permit, yung fee, hindi naman yan po yun. Pwede na natin i-waive yung fee para sa mga political event. O ano, pwede natin waive yung fee, wala pong problema. Pero kailangan ng koordinasyon para kung sakaling may mangyari, wag naman sana, no? Pero kung sakaling may mangyari, hindi po kaya ng isang private events team yan. Kailangan po tayo mismo. Pag kunyari, may fireworks display ang lungsod natin, tayo mismo kumukuha ng clearance sa BFP. Gobyerno na po yun. Sumusunod po tayo sa batas. Trabaho naman po natin yun. Trabaho ng pulis yun. Kahit sabihin mong hindi kasundo, sabihin natin hindi kaibigan, tutulong pa rin po tayo. Kailangan lang ng koordinasyon. Sana, bago ang politika, isipin din natin yung kaligtasan, yung safety ng mga tao. Isipin po muna natin ang safety ng mga tao. Kaya muli po, kahit walang permit sa atin, hindi po kumuha ng permit, walang koordinasyon, kahit yung fireworks yata, wala. Pag fireworks, di ba, dapat nandun yung personnel ng BFP, Colonel Angot. Pero sinubukan na lang po natin tumulong para Kung sakali man, thankfully wala naman untoward incident na nangyari. Pero kailangan po talaga ganun. Ano man, political or non-political event, ganun po talaga. Libo-libo yung dadagsa eh. Libo-libo yung mag-a-attend. Kailangan po talaga. Hindi yan dahil gusto lang natin o feel lang natin. Kundi, kailangan mo, yan po ang batas. Nagtatrabaho lang naman po tayo ng maayos. Ang problema po sa iba, sensya na po sa mga co-op natin na kailangan ko lang po talagang sabihin. Ang problema po sa iba dyan, gagawa ng mali, lalabag sa batas, pag nasita, pag namultahan, pag nakasuhan, iiyak, sasabihin, pinag-iinitan sila. Hindi naman po pwedeng ganun. For the record, nagsimula po yung, nabanggit ko na rin yung St. Gerard Construction. For the record, nagsimula po yung mga investigasyon ng ating lokal na pamahalaan sa kanila at sa iba pang mga kumpanya nila, gaya ng St. Timothy, St. Matthew, yung Alpha, ano, at marami pa po yan. Nagsimula po yung mga investigasyon. Pare-pareho naman po tayong walang ideya na papasok pala sila sa politika. Lahat tayo walang ideya. Una po silang nasuspend ng DPWH. Hindi pa po ako mayor nun. Una silang na-blacklist na hindi pa po ako mayor nun. Yung mga kaso nila sa BIR, wala naman tayong kinalaman dun. Pero, pag narinig natin, pag nabalitaan natin, o may mga aligasyon, huwag na natin pag-usapan yung sa building code o ano, tax evasion, fraud. Hindi naman po pwede magbulag-bulagan ang ating lokal na pamahalaan. Kailangan ituloy natin yung investigasyon. Anyway, hindi naman natin sila pinapamidya. Ngayon ko lang nababanggit kasi nga sinusubukan nila tayong baliktarin. Kaya kailangan lumabas ang katotohanan. Pero nung kinasuhan sila ng city sa paglabag ng building code at lumabas yung warrant of arrest, sino ba naglabas nun? Hindi naman ako, sila naman po yung naglabas eh. Nagpapaawa kasi. Tayo nagtatrabaho lang, kailangan natin gawin ang trabaho natin. Again, yung mga aligasyon sa tax evasion, fraud, at marami pa pong iba na umaabot sa halaga ng bilyong-bilyong piso, hindi po milyon, umaabot sa bilyong-bilyong piso, hindi tayo pwede magbulag-bulagan. Okay lang yung mag-event eh, walang problema, mag-concert, magpasara ng kalsada. Very lenient nga po tayo. Yung mga iba, kahit bago pa yung concert, magpasara ng kalsada, mag-event, hindi na natin hinihingan. Basta, mapadala na lang tayo ng mga security. Ginagawa lang natin trabaho natin. Pero, hindi naman po pa pwede Hindi po pwede na basta kumandidato ka ay exempted ka na sa lahat ng batas. Hindi po pwede na pag may mga alegasyon sa'yo o iniimbestigahan ka na, na sasali ka na lang, mangandidato ka, sasali ka sa politika para mawala na lang lahat ng alegasyon, para mawala na lang lahat ng investigasyon. Hindi po pwede yun. Open ang Pasig, binuksan natin ang Pasig, lahat pwede sumali sa politika. Pero hindi po pwede na dahil sumali sa politika, ay mawawala na yung mga investigasyon, mawawala yung mga. Inuulit ko po, para malinaw na malinaw at hindi tayo mabaliktad. Nagsimula yung mga investigasyon, pare-pareho po tayong walang ideya na sasali sila sa politika. Yan naman po ang katotohanan. Alam yan ng taong bayan. Alam yan ng mga Pasigueño. Kung gusto nating umunlad ang bayan natin, kung gusto nating umunlad ang Pilipinas, kailangan manaig ang rule of law. Hindi ang personalidad. Hindi ang kung sino lang ang may kapangyarihan o may kayamanan. Rule of law. At tayo, patas po tayo. Mananatili tayong patas. Basta't alam natin tama ang ginagawa natin, huwag tayo matakot, huwag tayo magpasindak. Yan din po ang mensahe ko sa mga kawani ng ating lokal na pamahalaan. Dahil nakarating po sa akin na may mga iba po tayong kawani, may mga tumatawag sa kanila, tinatakot sila, sinisindak sila, pinagbabantaan sila. Yung mga nag-i-inspect sa atin, may mga tumatawag yan. Hindi ko naman sinasabi kung sino yun, pero totoo po yan. Kaya medyo kinakabahan yung mga ibang tao natin. Pero mensahe ko po sa ating mga kawani, huwag kayong matakot. Basta't alam niyong tumatayo, tumitindig kayo sa tama, wala kayong kinikilingan, bagkus nagtatrabaho lang po kayo, huwag kayong matakot. Gawin natin to hindi para sa mga sarili natin, kundi para sa tao, para sa bayan. At lagi po natin tatandaan na sa dulo, ang pinakamalakas na sandata ay ang katotohanan.